Ayan, kakarwas na naman po tayo. Karwas na naman po ako. Opo. Ang ano lang po daw, pagkakarwas, yung sinabi ng uh, tutorial sa company, car company, ay kung hindi naman daw po malangis, ay smooth lang po na basahan. Katulad nito po, ang ginagamit ko. Yan. Hindi daw po laging sasabunin. Ah, ganyan lang daw po ang pagkakarwas. Hindi siya laging sasabunin. Kasi nga po ay ah, madaling makupas ang pintura pagka laging ah, sinasabon. Opo. La, kasi matapang po yung mga ano, mga uh, sabon. Opo. Na mga panghugas. Yan, kaya ganyan lang po ang tinuro. Gamit po ng gamit po ng smooth na basahan. Hmm. Kaya ayan po. Ganyan lang po ang ginagamit natin. Smooth na basahan lang daw po. <laughs> Sir. Yan. Uh, pogi na ulit si uh, auto ng anak ko. Ayan. Kaya thank you guys sa inyong panonood sa akin na namang pagkarwas <laughs> sa auto ng anak ko. Once mm, once a week po, kinakarwas ko siya. Mm. Kasi hindi naman siya lagi nagbibiyahe dahil work from home. Mm. Work from home po yung anak ko. Eh, kaya once a week, once a week na kinakarwas ko yan. Ah, ah, ako na lang nagkakarwas. Ah, para exercise din. Mm, mm. Exercise din. Ah, yan. At uh, gwapo na ulit yung auto ng anak ko. Kaya salamat guys sa inyong panonood. Ah, ganyan lang po ang gagamitin daw. Yung smooth lang na basahan. So, ganyan-ganyan lang. Opo. Huwag na tayo magsasabon. Sasabunin lang daw po ang auto pag yung malalangis. Ah, di ba? May nadaanan kang malangis, kumakapit, yun. Yun ang sasabunin. Pero pag uh, ganito lang po na Uh, slight lang yung alikabok. <clears throat> Hindi na po kailangan na sabunin. Ayan, tapos na guys. Gwapo na ulit si auto. Uh, gwapo na ulit yung auto ng anak ko. Yan. Uh, ganda na ulit. Uh, ayan po yung auto ng anak ko. Kaya thank you guys sa inyong panonood sa aking carwash. Uh, uh, sa aking pagkakarwas sa auto ng anak ko. Ayan. Uh, gwapo na ulit yung kanyang auto. Hmm. Hmm. Kaya thank you guys hmm. for watching sa aking pag uh, kakarwas hmm. sa auto ng anak ko. Yun. Thank you. Yan. Thank you guys for watching ating pong pagkakarwas sa auto ng anak ko. Yan. Okay na, gwapo na. Kaya thank you guys. Yan, gwapo na. Gwapo na uli si auto. Yan, may plate number na yung ano, mabilis lang lumabas yung plate number eh. One month lang lumabas na yung plate number. Ganyan ngayon ang mga sasakyan na mga bagong rehistro. Lalabas agad ang uh, plate number. Uh, kaya wala ka lang kaba-kaba ng mga sita-sita sa mga highway. Yan. Kaya thank you guys. Salamat sa inyong panonood sa aking pagkakarwas sa auto ng anak ko. Kaya bye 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 and God bless us all. Thank you, thank you, thank you.